Oh, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon ay sa Naic View pa rin ho tayo kasi marami ho talagang ginagawa ngayon dito sa Naic View at marami rin ho tayong mga kaibigan na nagre-request kung pwedeng makita yung possible na maging bahay ho nila. So ngayon, ang mission natin ay hanapin na uli yung mga block and lot nila. So, ano bang lot ito? Ayun. Block 70, 72, and 75. Parang hapdi nung pulso ko ah. Nagprito kasi ako, eh, medyo <laughs> natilamsikan. Kaya parang, okay, so yun. Nandito na tayo sa Block 70. Lipat natin yung camera natin para makita nyo ng maayos yung kapaligiran natin kung ano na ba nabago. So, ito na yung Block 70. Yung nasa kanan ha, kaliwa ay 69. Hanap natin ay Lot 10. So, shout out kay Ma'am Carla Baldos. So, 5, 3, 3, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, wait lang. Nalito ako sa bilang natin. Balik tayo dito sa may kanto. So, bali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, so ito. Yung katapat nito. Uy, meron na na-relocate dito. So, itong katapat, pasukin natin to. So, ito yung itsura ng bahay. Diba? May kisame na siya, siyempre may kwarto, may CR. Ayun, inaayos na, halos bago na. Ay, may shower na, kompleto na halos. So, may naka-elevate pa. Wow! Galing ah. May gripo na. So, ayun. Gawa na rin, oh. Yung sa inyo, Ma'am Baldos. Pero lipat tayo kasi sa kabilang side. Okay? Lipat tayo doon sa kabila. <laughs> Na-excite lang ako pumasok dito para maipakita sa inyo yung itsura ng bahay. At dito meron ng isa na na-relocate. Oh. Ito, oh. Sa 69. Itong, hello! <laughs> Itong magiging bahay po ninyo ay pagpasok nyo ng Naic View, bandang dulo yan. So, yan yung crossing na yan dyan. No? Kakanan lang kayo. At diretso dito, bali, pangalawang kanto sa kaliwa. Pangalawang kanto.
So, ayun. Ayan, oh, Block 70 pa rin yan kasi kabilaan dalawang bahay. Eh, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito 6, 7, 8, 9, 10. Uy, ito, oh. Ito na. Gawa na ho rin ho itong bahay po ninyo. Last time parang hindi pa siya ata siya gawa, no? Nung nag-request kayo sa akin. Pero ngayon, gawa na. May kisame na. So yun, aray ko. <laughs> May mga damo-damo kasi. So, ayan. May kwarto na, yung jalousie na lang, may kisame na. Tingin ko isang ano pa to, isang coating pa. Try natin, buksan. Uy, bukas. Oh, ayan na. May mga wiring na. Halos kumpleto na. Ayun, oh. Kaso may umangat lang, ayusin din nila yan. Babalikan. Hindi pa naman tapos kasi mukhang isang coating pa, nagpintura, oh. Tapos, uy, tingnan natin. Ito yung CR. Ah, wag na, nakalock. May gripo na, may faucet na, tapos ito yung likuran. Wow! Yung extension sa likod. So may gripo na rin doon. O, dyan tayo galing kanina. <laughs> Kailan meron. <laughs> So, ito yung possible na maging bahay nyo. Halos finished product na siya. Konti na lang, konting tingin. Hindi ko alam kung hilamusan pa nila ng isang pintura to. Pero halos the rest, okay na, smooth na. And then lilinisan na lang nila yan, siyempre. Responsible naman ho yung mga empleyadong gumagawa ho nitong mga pabahay na to. Nililinis naman ho nila yung mga kalat-kalat nila na yan. Hindi naman ho nila hinahayaan yan. So, ang kulang nyo na lang, yung jalousie dyan. Pero dun sa kabila ay meron na. Kompleto na. Ang pinto ninyo, maganda na. May doorknob na. And then, punta na tayo sa 72. Ito na yung 71. So, kabila nito yung 72. Dito na tayo sa kabila dumaan. Balik ulit tayo sa main road. Main road ulit tayo. Abot ito dito sila, meron ng kuryente, oh. Nakapag, tawag doon, submeter sila, oh. Ayun lang problema dito sa Naic View kasi ang tagal pang mabigyan ng o malagyan ng kuryente na galing sa Meralco. Kaya talaga yung mga residente dito, yung mga narelocate dito, kawawa para sa akin. So sana naman po eh magkaroon na ho ng kuryente na galing ho sa Meralco dito sa Naic View. So hanap natin ay lot 14. So ito na yung block 72.
Ayan ho. Block 72. Pangalawa lang ng 70. So, in between 71 and then 72. Hanap natin ay lot 14. So, Sir Ken Mikyo, salamat sa inyo. So, 14 ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Sa kabilang side. Sa kabila tayo. So, ginagawa na rin ito dito. Parang isa na lang yung naiiwan, pero the rest halos gawa na. Ako, sana wag nang tumuloy ang ulan. Hello! <laughs> Shout out! So, main road pala kayo. Alam nyo, maganda itong pwesto ninyo. Yung possible na maging bahay po ninyo. Para sa akin, ha? Ewan ko po sa inyo <laughs> kasi national, main road to, tapos, ayan, papuntang school yan dyan. O, ayun. 14, 12, 13, 14 ito. Ay, hindi pa ginagawa. <laughs> Lumalakas yung ulan. Sana wag tumuloy. So ito, Sir Mikyo, yung possible na maging bahay po ninyo. Hindi pa po siya ginagawa. Siya na rin lang yung naiiwan. The rest, ginawa na. Kita nyo, pinturado na. No? Papunta rito. At kayo po yung naiwan. Bali, kayo po yung bukod tangi. Magkabilaan po. Ayan, oh. Ganito yung itsura ng bahay kapag ka walang divider. Ayan. Ito yung likod. So, ayun nyo yung kabila. Kayo na lang ang bukod tangi. <laughs> Dalawa ang hindi pa nagagawa. Follow up po ninyo. Pwede ko kayo mag-follow up para papaayos na po ito maging possible ho ng bahay. Na maging bahay po ninyo. Lumalakas yung ulan. Naloko na. Saus! 75 tayo. Ayan, oh. Maliwanag siya doon, pero umuulan. Ito, 95 na, Block 95, oh. So, 7, 72 ito. Nandoon sa kabila. Oh, punta tayo dito. Punta na natin 75 kahit naulan. So, sa baba nitong 72 yung 75. Uy. Patag na rin dito, oh. Pinatag na, oh. So, hindi nila bubunutin yung puno na yun, oh. Iniwan nila eh. 76 dito, 76. 76, may mga gumagawa. Ito, may mga empleyado. Ayun, yun, oh.
So, ginagawa yung Block 75. Daw. Nililinis yung ano, Chelsea. So, ito na yung Block 75. Hanap natin yung Lot 9. Magandang hapon, kuya. 6, 7, 8, 9. 8, 9, 10. Oh, ito yung 10, oh. Ito yung tingnan natin. Ah, gawa na sa inyo. Ito yung 10, oh. Block 75, Lot 10. Nandun sa kabila yung Lot 9. Silipin natin dito. Lumalakas yung ulan. Excuse me. Ayan, oh. Ayun, oh. Gawa na, oh. Diba? Jalousie na lang yan. Kulang. O lalagyan. Alam, parang katulad ginagawa ni Kuya. Puntahan na nga natin. Dito tayo sa kabila. Dumaan. Ay. Umulan, umulan. Buti mabait yung aso. <laughs> Ayan, katulad ginagawa ni Kuya. Ganun na lang yung ilalagay. Oh, Block 75. Lalaki pa naman ng patak ng ulan. Babasa yung cellphone natin. Di naman waterproof yung cellphone natin. So, ito 9, 10. Ay. Oh, yun. O nga. Yun, lot 9 pala. <laughs> 75 ito na. Lot 9. So, nakaraan nata hindi pa to ginagawa. Pero ngayon, halos finished product na. Jalousie na lang. Pasok tayo sa loob. Ma'am Mary Ann. So, ito na yung loob. Ayan na pala, oh. Yung jalousie, oh. So, isasalpak na lang nila dito yan. Diba? Katulad ng ginagawa ni Kuya doon sa kabila. Oh, ayos na. Oh, maganda na rin pala yung kisame, oh. Oh, yun na lang yung kulang. So, ito na yung kwarto. O, ayan, oh, may mga salamin na para sa bintana. At, siyempre, yung CR, ayos na. Complete recados na. So, may inidoro na, may faucet na, and then ito yung lababo. At ito, jalousie na rin lang. Lalagay, at ito po yung extension ninyo sa loob. Ah, sa loob, <laughs> sa likod. Minsan parang malawak yung iba ng likod, mga ganito, no? Sadyang naano lang ako. Pero malawak to talaga yung likod to. Sana nakita niya ninyong personal. Ayan, oh. Ito po yung kabuuan ng bahay kapag ayos na. So, dito sa Naic View, lahat naman may kisame na. Ayan, oh. Nakakisame na. Tapos may mga wiring na halos lahat yan. Okay.
So, ayun yung mga pinahanap sa atin, <laughs> request ng mga kaibigan natin na kung pwedeng mapasyalan yung possible na maging bahay ho nila. So, umuulan, kaya sumisilong ho <laughs> tayo dito kasi umuulan. At syempre, shoutout sa inyo, Ma'am Carla Baldos. So, gawa na yung bahay ho ninyo. Jalousie na lang ata yun. Kung di ako pero gawa na ata. Halos lahat, no? Yung kayong tatlo po ay halos, hindi, kay Ken Mikyo pala, yung hindi pa. So, Ma'am Mary Ann, so ito po yung kung nasa <laughs> tayo ngayon. Ito yung possible na maging bahay nyo at ito na lang yung kulang niya. Ayan, dito yung bintana at yung bintana dito. Pero ayun na yung salamin. Ayan, oh. Naikakabit para dito yung mga jalousie. Shout out kay Ma'am Miss 17 Ilocana, yung aking team member pa sa aming charity vlogger. <laughs> Shout out to sa inyo. Maraming salamat sa support ninyo sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat. Okay? So sa lahat ng mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Go na po tayo.